Ayun mga pare, pupunta tayo sa fishing area spot natin pero may nakita tayong ano, prutas yan na prutas na wild. Ito yung bunga niya oh. Hindi ko lang alam kung anong pangalan talaga nito. Ito siya. Ayan. So meron pa ditong isa sa kabila. So ayan oh. Meron pang isa. Ayan. Ito yung puno niya. So meron pa dun oh. Tignan natin. Ayan oh. Ayan. Kukunin natin yung hinog. Ito. Yung isa. So nakaapat tayo. Eh, ayan oh. Lasa nito para siyang saging. Ganun.
Lasang saging.
Oo, lasang saging to. Tikman natin. Ito yung itsura niya mga pare. Kaso ito dry na to. Medyo dry. Kaso ang dami niyang buto. Oh. Pero masarap to. Kaso dry na siya. So ibig sabihin hindi na siya masarap. Talong tayo sa isa. Lasa siyang saging. Yun. Hanggang dito kinakain ko eh. Hanggang dito ka. Oh. Sinsan ko, sama ko. Pag namatay tayo so sama-sama na. Lasang saging to. No, cheers. Ito dry na siya, no?
Hmm.
So.
Pati buto.
Oo ah.
Masarap.